Hi guys! Welcome to my channel, Bungangerang Highblood. For today's video guys, ay magluluto ako ng chanchararan! Suso! Yes, tama kayo nang narinig. Suso ang aking lulutuin. Kaya tara naman, panoorin niyo ako at samahan niyo akong magluto ng suso sa bersyon ni Bungangerang Highblood. Kaya tara, samahan niyo na ako. Ang una nating gagawin ay huhugasan natin ang suso. Make sure malinis na malinis ang pagkahugas nito at syempre naibabad na to ng 24 hours para maisuka nito o mailabas nito ang kanyang mga kinain na mga putik or buhangin. Pagkatapos natin hugasan, tanggalan naman natin ng puwet or yung buntot ng suso. Pagkatapos natin tanggalan ng puwet or buntot ng suso, hugasan natin ulit ito at para maging malinis. Sunod naman natin gawin ay ang magdikdik tayo ng bawang at ating hiwain at isunod naman natin ang sibuyas at luya. Sunod naman nating hiwain ay ang sili. Ayan, siling panigang yan para hindi gaanong maanghang pero optional lamang yan. Una natin gagawin, maglagay tayo ng mantika. Sunod, ilagay natin ang luya. Luya talaga ang una kong ginigisa. Gusto ko maraming luya. Sunod, ilalagay ko ang bawang.
At tapos ilagay ko ang bawang. Ay, sibuyas pala. Sibuyas. Guys, may kanya-kanya tayong paraan ng pagluluto ng suso. Ako, ang inuuna ko ay ilagay ko ang lino. Ilalagay ko muna siya para masarap. At ilalagay ko na ang kakang gata. Malakas ang ulan dito. Ayan, pakuloy muna natin yan. Sunod, ilagay ko ang chicken cubes, pangpalasa. Yan ang ginagamit ko. Chicken cubes. At ilagay ko ang pamintang durog. Guys, gusto ko maraming sangkap. Halimbawa, luya, bawang, sibuyas. Gusto ko marami. Tapos paminta. Para ano, hindi siya malansa at malasang-malasa siya. Ito, nakita nyo, malapot na siya. Lalagyan ko siya ng konting patis. Dagdag pangpalasa siya, konting pampaalat, patis. Ayan. Guys, sa gata pa lang, masarap na. Sunod, ilagay natin ang sili na aking hiniwa. Ayan. At ilagay na natin ang suso.
Kumulo na ito, ayan, tatakpan natin yan. Manunuot na yung lasa niya sa loob. Manunuot yung lasa niya sa loob. Pag kulong-kulo na yan, ayan, pwede na maluto. Guys, pag kinain niyo, napakasarap. Okay, takpan natin. Ayan, kung nakikita nyo, parang naglalatik na. Ibig sabihin, malapit na. Maluluto na siya. Ayan, parang naglalatik na siya. At ito guys, ang paglagay ng sili ay optional lamang. Kita nyo? Nagmamantika na siya sa ano. Nagmamantika na siya, oh. Sarap. Ayan, lutuin natin na mabuti yan. Sarap. So, that's it. Ayan, luto na ang ating ano, ginataang suso.